Daw po yung mata, sabi nung nanay, eh ano po yun eh. Kakahatid lang ni Brother Max kay Erica sa school, nung mga time na yun. Nakasara po yung pinto namin doon sa likod. Sabi po nung nanay nung bata, tawag siya ng tawag, hindi ko naman alam kung saan nanggagaling yung tumatawag at hindi po namin marinig. Praise God sa kabutihan ng ating mahal na Panginoon. Tumirik na po pala yung mata, hindi lang po, 8 beses na pagtawag sa akin ng te. Te, wala po siyang ibang nababanggit kundi te. Eh wala naman po ibang mga doon sa bahay namin. Ibang mga kapitbahay namin, mga borders, wala po, mga nagsipasukan. Ngayon po, yung mga time na yun, sabi ko, buksan mo nga, Brother Max, yung pinto. Sabi ko ganun, kay kanina pa yung narinig ko tumatawag talaga siya. Hindi ko talaga ano yung boses kung saan nanggagaling, yung po pala dun sa likod. Yung pagbukas po niya, wala na yung tumatawag, nandun sa harap sa tindahan namin. Eh kami po kumakain at sinusubuan ko si Dada Boy. Yun po yung makita ko yung bata. Halos ulo na lang po yung hawak ng nanay, tapos yung daliri, nakakaano sa bibig kasi muntik na pong mag-lock. Tumirik yung mata niya, pero paano na po, sobrang tigas na nung katawan. Iyak na nang iyak yung nanay, hindi po alam yung gagawin. Sabi niya, ate, patulong. Sabi niya ganun, ang takbo po talaga pagtingin kong ganun. Yung bata, tigas na po talaga, hindi naabot sa ospital pag dinala po yun. Kasi wala pong time na yun, walang mga tricycle na nadaan doon. Eh, si Brother Max Buti, kakarating lang nung time na yun. Sabi ko, ate, akin na. Eh, nireview ko po yung bata. As in, sobrang tigas na po talaga ng katawan. Ganun, ganun na siya. At least yung mga mata po talagang ano na, pikit na. Sabi ko, eh, lumapit tayo sa Panginoon. Sabi ko ganun. Eh, nireview ko po in Jesus' name.